United States Homeland Security, United Kingdom at Australian Police. Libo-libong kilometro ang layo nagawang masilip at matunton ang cybersex at porn sites operation sa loob ng Pinas. Malalaswang website na paboritong silipin ng mga banyagang sex offenders at pedophile. Ang kanilang pinagnanasahan, mga walang kamuwang-muwang na kabataan. Sa pakikipagtulungan ng lokal na otoridad, natunton at napasok ang ilang mga cybersex den at porn sites sa Pinas. Nailigtas sa mga batang biktima edad 15 pababa. Naaresto ang dayuhang nagpapatakbo ng malaswang website. Pero ang malaking katanungan, ano ang nagtulak sa mga bansang masilip ang maliit na bansang Pinas? Anong pakiramdam ng isang bansang laganap ang kriminalidad habang sinisilip ng maunlad na bansa dahil sa kawalang aksyon? Sa isang bansa na kung saan ang ating otoridad ay tila nalilito, malaking katanungan kung paano natunto ng mga banyaga ang ugat ng problema ng cybersex. Samantala, ang mga lokal na otoridad halos nasa dulo ng kanilang ilong ang mga cybersex at porn sites. Tila nakatunganga at naghihintay na ihain ang mahalagang tip at impormasyon. Mahigit 2 bilyong tao ang gumagamit ng internet sa buong mundo. Mahigit 1 bilyon sa kanila matatagpuan sa Asia. Nasa 40 milyones naman ang internet users na may sariling access sa internet connection ang nasa Pilipinas. Sila ngayon ang sinusuyod ng mga lokal na otoridad maging yung galing sa ibang bansa para matunton kung sino ang nasa likod ng live streaming ng mga porn materials at cybersex shows sa mga parokyanong dayuhan.
Ang pag sinabi mo kasing cybersex, ito yung mga adult, yung 18 years and above na nagkakaroon ng video streaming, yung naghuhubad sa harapan ng camera, tapos ang mga parokya nila nasa ibang bansa. Yung isa naman is yung child pornography. Ito yung mga minor de edad na naghuhubad Para dun sa mga parokyano nila na sa ibang bansa na involved sa ganitong klase ng krimen. Nasa alarming stage.
Yung estilo nila, hindi naman gano'n nag-iiba eh. Kaya nahirapan kami doon sa pagkuha ng exact location nila.
Yung criminal natin are all IT literate and IT experts. So kinakailangan mo to fight this type of criminals, meron ka rin police na IT literate and IT experts. Bagong battlefield din sinasabi nating cyberspace.
Yung bansa natin ay nagiging paborito na ng mga cyber criminals. Dito sila pupunta dahil nga walang batas, di ba? So malaya sila makapagsagawa ng kanilang mga criminal acts, no? Na malayo sila doon sa mga bansa nila na kung saan pwede silang damputin kaagad.
Sa Amerika, bantay sarado ang mga sex offenders. Resulta ito ng pagpasa ng batas ng Megan's Law. Pinaliit ng Megan's Law ang mundo ng mga convicted felons o paroled sex offenders sa Amerika. Regular din isinasagawa ang surprise visits sa kanilang mga laptop computers para malaman kung sila nga ba'y nagla-log on para sumilip sa mga cyber sex o porn sites.
Yung dalawang detectives na kasama namin ngayon, ini-interview, inaalam yung mga bagay na dapat nilang makuha. Pero sa labas, nag-aantabay kami. Ang hinahanap nila kung nga ba'y siya'y may computer sa loob, may mga pornographic materials. Computer kasi isang source na kung saan ay pwedeng gamitin sa internet. Doon nakikita ng mga sex offender, bagamat nasa loob sila ng bahay, pero ito yung naghihikayat sa kanila na isagawa muli yung mga bagay na nasentensya na sila.
So you do that would keep you from getting the Jones and looking in the middle of the night.
I'm trying to give you tools to help you out.
I'm sorry, let me shut up and listen.
No, it's no problem.
Madaling makita ang anumang impormasyong may kinalaman sa sex offender na nasa isang website. Sa pamamagitan ng estriktong pagmamonitor ng mga otoridad, gamit ang Global Positioning System Anklet o GPS na nakakabit sa binti ng sex offender.
So when you get out of prison in California, they put a monitoring device on your ankle, and the parole agent can monitor you.
Okay.
Once he gets off of parole and fulfills his parole, they'll take off the ankle monitor, and then he can go move pretty much wherever he wants as long as he registers with us. He has to come in and update his status.
But this is great, you know what you're doing? Imagine if you have Filipinos, you got 50 sex offenders in all different states and going back home.
Yeah, exactly.
Sa Pilipinas, walang batas na naglilimita sa kilos at galaw ng isang Pinoy sex offender. Madali ring nakakapasok ang mga banyagang sex offenders. Pinili nila ang bansang Pilipinas dahil sa kaluwagan ng mga batas. Sa bansa kung saan sila nagmula, habang buhay sila markado. Sa Pilipinas, malinis ang kanilang record. Malaya silang nakakapaglakad sa lansangan ng walang mga mata na nakasilip sa bawat kilos at galaw. Sila kalaunan ang nagiging maintainer ng cybersex dens at porn sites. Natunto ng United States Homeland Security, United Kingdom at Australian Police kasamang NBI ang lokasyon ng ilang mga cybersex at porn sites sa Pilipinas. Nasilip ng mga banyagang otoridad na nasa bansang Pilipinas, nagmumula ang mga malalaswang material na pinanunod ng ilang sex offenders sa bansang Amerika, Australia at UK.
Ang Homeland Security, no, lumapit sa amin, may binigay silang impormasyon sa amin, no? At winworkout naman namin, nagkaroon kami ng case build-up, surveillance, at natuntun namin kung saan ginaganap tong sinasabing cybersex involving mostly minors.
Karamihan ng mga ito ay nangyari dito sa Metro Manila, sa may Visayas, may Cebu, at sa may Central Luzon, sa bandang Pampanga. So itong tatlong area na to ang medyo madaming insidente ng ganitong illegal na gawain.
Nagumpisa ang industriya ng cybersex sa Pilipinas sa loob ng malalaking bahay at condo units gamit ang cable internet taong 2005. Taong 2008, mahirap nang matunton ang mga cybersex porn sites dahil broadband na ang gamit. Sa pagpasok ng 2014, gamit na ng mga operators ng cybersex at porn sites ang wireless broadband USB connection lang. Mas mahirap na silang mahanap dahil kalat sila sa mga barong-barong at squatters area o mas kilala sa sari-sari type operation.
Malaki pagkaiba nung araw kasi yung isang cybersex den, talagang den yan eh. Pag niraid mo talaga yan, marami yan. You can confiscate hundreds of computers, maraming performer. Ngayon natuto na sila. Nag-break out na yan ng bahay-bahay. Okay? Isang computer, isang dalawang performer, isang bahay. Isang apartment, dalawang computer, Dalawang performer, gano'n po, nag-breakout na. Dati, internet dial-up pa, may mga kable. So, titignan mo lang yung mga kable dyan, makikita mo na. But with the advent ng mga wireless broadband, wireless prepaid broadband, eh, medyo mahihirapan na tayo dyan. Kasi hindi mo na makita yung kable. Hindi mo na, yung computers, yung mga gadget, nakatago lang sa kwarto. So makita mo, slum area o mga area, pero may kwarto na maliit dyan, nandun na yung computers.
Dolyar kada minuto ang bayad sa kanilang serbisyo. Ipinapadala sa pamamagitan ng money transfer. Sa panahon ngayon, mas madali para sa isang individual ang magtayo ng isang cybersex at porn site. Dahil available kahit saan, madaling bitbitin at madaling idispatsa. Malaking hamon ngayon para sa mga otoridad ang matuntun ang pinanggagalingan ng isang cybersex at porn site.
Maraming posibleng gumawa eh. Very available ang laptop, ang internet, di ba? Tapos malaki ang kita. So siguro kahit sino pwedeng gumawa eh.
Now it's very easy to set up a cybersex den. All you need is a mattress and a webcam and a child victim or a victim that you ask to perform live sex acts, and that's broadcast to a foreign audience immediately.
May mga handler yan eh. From unorganized yung malaking grupo, break out sila yung maliliit na grupo, pero meron pa rin handler yan. May mga nagtuturo pa rin dyan. May mga nag-ano pa rin dyan, nagpapacilitate. Yung side ng mga bahay, yan yung lang performer. Pero yung nagpo-provide ng technology, nagbibigay ng budget, naglilink sa ibang bansa, ano yan, organized crime yan eh.
Sa ibang bansa naman, yung una, pag adult ka na na naghuhubad sa harapan ng camera, legal sa kanila yan, okay yun. So, ang focus ng ano natin, operasyon natin, both, pero nagko-concentrate tayo dun sa mga minor de edad. Ito mga child pornography.
Ang CIDG Computer Crime Division. Dito, ipinapadala at ine-examine ang lahat ng ebidensya na may kinalaman sa computer at cybercrimes, kagaya ng cellphone, computers, hard drives at ibang mobile devices. Hindi kasama sa mga isinasailalim sa laboratoryong ito ang mga ebidensya na may kinalaman sa cybersex at porn sites.
Bagamat ipinagmalaki ng CIDG-CCD ang listahan ng mga hinihinalang cybersex at porn sites sa buong Pilipinas, hindi sila makakilos para silipin ang mga ito dahil tali ang kanilang mga kamay sa kawalan ng matibay na batas laban sa ganitong uring krimen.
Ang kinakailangan natin una dito yung sinasabi nating legal framework. Ang kriminal, nagbabago ang modus operandi, nag-upgrade. So dapat pag nagpapas tayo ng legal framework o yung mga laws to address cybercrime, dapat din prospective na we have to deal yung progress ng cybercrime. Hindi dapat yung ano, porke nagpasa ka ng batas, that's all. Hindi.
We feel that we do have enough legal tools to use against these traffickers and these cyber criminals. Like, we have laws against child abuse that we can use. We have laws against child pornography that we can use.
Nakaturo din ang sisi ng CIDG-CCD sa kawalang infrastruktura para makahabol sa mga kriminal sa likod ng cybersex. Kasamang malaking budget para makabili ng sopistikadong gamit at training ng mga eksperto sa cybercrime.
Kinakailangan natin dyan is resources to fund those activities. Sa training ng tao, kailangan natin, we have to spend resources to train our people. Sa mga equipment, sa sinasabi natin capability build-up, sa equipment, software and hardware, kailangan din natin ng resources or funds to buy those equipment. Kung ako po ang tatanungin, we need at least 1 billion budget to start up for our infrastructure.
Sinisisi ng CIDG-CCD ang mga telecommunication companies o telcos na hindi daw nakikipagkooperasyon sa kanila. Dito pa lang putol na ang trabaho ng CIDG-CCD.
Yung batas na nagre-require sa internet service provider natin na i-retain yung mga data nila. Kasi napaka-importante po yung data ng ISP sa kampanya natin laban sa cybercrime. Diyan po nag-uumpisa ang investigasyon sa data ng ISP. Sasagutin ka, sabihin, sorry, wala na sa sistema namin yan eh. Dahil hindi naman kami required ng law na i-retain yan eh. Sa preservation phase pa lang, knockout na kami.
Hindi pwedeng yung tumigil lang o para bang hands up na itong ating mga law enforcement. Kahit na i-build up mo, no, based on the old-fashioned way of investigating this, itong mga crimes na to, unang-una,
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya, laging naiiwan ang mga otoridad sa laban kontra cybersex. Kasalatan sa budget at infrastruktura ang itinuturong dahilan ng PNP CIDG CCD.
Nakikita na po natin na ito na po yung problema, ito na po yung mga kriminal, na-create na naman yung cybercrime unit, both PNP and NBI. Ngayon, aarmasan mo na lang itong mga ito. Give us the necessary equipment, the necessary logistics, and the necessary support to fight cybercrime. Kailangan po natin at least 1 billion dyan.
Ang pagpasok ng mga pedopilyang foreigner ang itinuturong nagpakalat ng cybersex at porn sites sa Pilipinas. Ang kasalatan ng ilan nating kababayan ang nagsisilbing oportunidad para sa kanila para maisagawa ang kalaswaan sa Pilipinas. Pero di tulad noon na individual ng desisyon ang umiiral sa pagpasok ng isang individual sa cybersex. Pamilya ngayon ang nagdidikta sa mga batang biktima para ikalakal ang murang katawan sa mga parokyano sa ibang bansa gamit ang internet.
Kasi alam naman nila, inisip nila, hindi naman maapektuhan itong anak ko kasi hindi naman nagagalaw, eh, kuwan lang ito. Video lang, di ba? Kaya ang kapalit mo, pera kaagad, no? Pera.
Child victims are the most vulnerable because it's hard for them to fight back. They experience guilt, they experience shame. If their family members are complicit in their abuse, they're afraid to turn in their family members, so they will stay silent. And that's the worst because it's hard to solve.
Madali sanang mapigilan ang pagpasok ng mga sex offenders sa bansa. Sa airport pa lang, markado na ang mga may kasong foreigner. Kasama sila sa Red Alert Status List na regular na ipinapadala ng immigration ng ibang bansa. Pero hindi lahat na may kasong foreigner na gustong pumasok sa bansa ay nasasala ng Bureau of Immigration. Kabilang na dito ang mga sex offender at pedophile.
Dahil sa port of entry natin, ang alam lang ng mga immigration officer natin, yung mga tao na nakalagay sa derogatory database natin. Yung sa derogatory database naman ng Bureau, doon nakalagay kung meron kang mga past offenses sa immigration law. Malalaman lang natin yung status niya, yung in terms of immigration, kapag nakapasok na siya. Kaya nga parang lumalabas eh, huli na sa lahat.
Wala pang matibay na biometric systems ng immigration ng Pilipinas para masala ang lahat na kahina-hinalang foreigner na papasok ng bansa.
Computerized din, pero yun nga, yung sa amin lang yan. Talagang Bureau of Immigration database lang yan. Mas maganda nga sana na-connect kami sa NBI. O maganda rin sana na other agencies talaga magbigay sa amin ng regular list of bad guys, ilagay namin doon sa database namin.
Maging ang PNP wala pang sariling database na maglalaman ng listahan ng mga may kasong foreigner.
We envy our other law enforcement agencies that they have a very extensive database on cyber criminals, those pedophiles, sex offenders. May mga database na sila dyan that they are able to share. Anong nangyari kasi sa atin, they just provide us this data, but we don't have the infrastructures to go online and to get this information so that we can act faster. Meron kagad tayong available na information. So we need to have infrastructures for database, for information sharing.
A lot of these lists and names are published in websites of the different states. So we probably just need to be a bit more proactive in gathering that data.
Kaya naman umaaksyon ang mga otoridad pagkatapos na lamang madiskubre ang isang krimen. Ang kasalatan sa mga bagay na maaaring magamit panlaban sa mga promotor ng cybersex at porn sites, napupunuan ng tinatawag na case build-up at due diligence. Mahigit 50% ang mababawas at matatapos sa trabaho ng mga otoridad sa pamamagitan nito. Sa mga ganitong panahon, nagagamit ang makalumang stilong detective ng mga pulis.
Well, due diligence, so you have to do an investigation to find out na kung ano yung sinasabi niya ay merong katotohanan, may basihan, ano? Kasi kung hindi mo gagawin yun, on the face of <clears throat> what he represents to you as true, ay yung pala hindi naman makatotohanan to, edi naging negligent ka, di ba? Masabi natin 50% ka agad eh. Di ba? Kasi yung information is very important. If you share information, a great part, no, of the process kasi you gather information eh. So kung meron ka ng impormasyon na ibinibigay, and then you share information dahil hindi lamang yung impormasyon na dito sa bansang ito or sa unit mo, no, importante or diyan ka lang didepende. You have to also seek the help of your other counterparts.
Kaya naman ang NBI doble kayod sa pagsilip sa mga posibleng pinagmumula ng cybersex at porn sites.
Ang Cybercrime Division ng NBI patuloy at in fact yung ibang mga tao natin eh, kahit sa gabi nagmo-monitor yon at nagtatrabaho upang makakuha, mahuli natin at matigilan natin itong sinasabing lumalalang problema ng child pornography sa ating bansa.
Malaking bagay din ang patuloy ng pakikipag-ugnayan sa mga otoridad sa ibang bansa sa pagsilip at paghuli sa mga personalidad sa likod ng cybersex at porn sites.
Maganda ang ating relasyon sa ating mga counterparts sa ibang bansa. In fact, nung nakaraang taon, may nahuli kami sa Mindanao na gumagawa nitong mga pornografiya na ito. At ang impormasyon namin, kaya namin natuntun dun, ay galing dun sa mga counterpart natin. At nung nahuli namin ito, nung ating inexamine itong computer niya, mahigit kumulang na 10 hanggang 15,000 na mga child pornography yung mga nakuha natin. So, dahil dun sa kooperasyon natin dun sa mga kasamahan natin sa ibang bansa, sa law enforcers, na natunto natin to at na bigyan natin ng hustisya yung mga bata na kanyang nabiktima.
Ilan sa mga nasilip na cybersex at porn sites sa Pilipinas ng mga otoridad mula sa ibang bansa natuntun sa Metro Manila, Pampanga, Cebu, Quezon, at ilang pang maliliit na barangay sa Central Luzon at Visayas. Sa pakikipagtulungan ng NBI Cybercrime at Anti-Human Trafficking Division, unti-unti nalaman ang pinagmulan ng mga pinalalabas sa mga cybersex at porn sites.
Actually, very casual yung coordination namin with the Homeland Security, no, ng US State Department. Normally, kasi kapag meron kang kausap na mga government agencies, they go through a process of mga diplomatic process yun. Ito maganda sa US Embassy. Meron na tayong mga informal na coordination at mabilis ang pag-coordinate namin.
Ang mga impormasyong ibinibigay ng mga otoridad galing sa ibang bansa sa pamamagitan ng info sharing ang ginagamit ng NBI para silipin ang mga cybersex at porn sites, hinimay at ginamit sa kanilang investigasyon.
Lahat ng impormasyon natin natatanggap nila, ginagawa namin, bina-verify namin yung impormasyon na yon at nagkakaroon kami ng case build-up, surveillance. At kung matuntun nga yung lugar na kung saan nangyayari itong trafficking na to, saka kami nag-ooperate.
Kamakailan, isang raid ang isinagawa sa bayan ng Cordova, Cebu ng pinagsanib na puwersa ng US, UK at Australian Police kasama ang NBI. Nailigtas ang ilang kabataang ginagamit na kasangkapan sa kalakal ng laman sa internet. Nahuli ang dayuhang nagpapatakbo ng cybersex at porn sites kasama ang mga magulang na nagtulak sa mga bata edad 15 pababa sa kalakaran ng cybersex. Sa loob ng NBI Cybercrime Division Forensic Laboratory, Ang mga ebidensya, partikular ang mga IP address ng mga cybersex at porn sites, masusing sinasailalim sa forensic examination para sa mga kasong isasampa sa mga maintainer ng cybersex at porn sites.
Hindi lang computers, pati yung mga cellphones nila o kung anumang digital equipment na ginagamit nila sa ganitong klaseng krimen, ito ay ating mga ini-examine. So dito sa NBI, meron tayong tinatawag nating forensic laboratory, kung saan doon natin sinasalang at ini-examine itong mga digital evidence na ito. At ito ang ginagamit nating ebidensya para madiin natin at makasuhan kung sino man yung gumagawa ng ganitong krimen. At sabi ko nga kanina, itong batas na ito ay magkaroon ka lang sa iyong sa possession mo lang ng child pornography, pwede ka nang kasuhan.
Sa sistemang pagkukusang nagagawang masilip ng lokal na otoridad gaya ng NBI at makita ang mahalagang impormasyon unang nasilip ng kanilang kaalyado sa US, UK at Australia na siyang nagdala sa kanila dito sa bansang Pilipinas.
Meron tayong basic principle sa internet that what you see, sees you also. Every time na ang isang tao ay magbisita sa isang website, mag-iiwan siya ng traces ng kanyang IP address doon sa website na yon. At doon tayo mag-uumpisa ng ating investigasyon. May isang website katulad nito na kapag in-enter mo lang yung kanyang domain name, yung pangalan ng website, ibibigay niya sa iyo yung ilang impormasyon, ilang limitadong impormasyon na pwede mong pagsimulan. Example, ito. Yung website na ito, nakaregister siya sa pangalan na to, sa kumpanya na to. At siya ay matatagpuan sa address na to. So meron tayong pagsisimulan, may isang kumpanya na nag-register ng website na to. Pangalawa, saan niya ine-register? Tingnan mo naman sa registration. Dito niya binili yung domain na yon. Okay, so nasan yung server niya? Saan siya nag-ooperate? Ang server niya, nakalagay dito, ito yung bansa kung saan siya nag-ooperate. So ganyan yung website reconnaissance na ginagawa natin sa pag-iimbestiga ng isang website or isang child pornographic website. Ang basic principle din naman sa ating forensic, lahat na ginagawa mo sa computer mo, nag-iiwan din yan ng traces kung ano yung activity na yon. Kapag ka ikaw ay gumawa ng file o nag-delete ng file, kailan mo siya dinelete, kailan mo siya itinago o in-encrypt, lahat na yon ay may traces at nakikita at nare-recover natin. Iyon ang trabaho namin dito sa digital forensics.
Malaking sampal lamang sa mga otoridad, partikular sa PNP CIDG CCD, na nagmumula ang mga impormasyon sa mga otoridad na nakasilip mula sa labas ng Pilipinas. Dahil sa kakulangan sa batas na magpapalakas sa kampanya laban sa cybersex at iba pang uring kalaswaan sa internet, at kakulangan sa tamang kaalaman paano labanan ang cybersex.
Mananatiling pinanggagalingan ng mga kalakal ng cybersex at porn sites ang bansang Pilipinas. Patuloy na nasisilip ng mga dayuhang sex offenders at pedophiles ang loob ng bansa. Patuloy din sisilipin ng mga dayuhang otoridad ang kanilang mga aktibidades.